Alam mo ba na hindi lahat ng prutas ay ligtas kainin ng may diabetes at high blood? Maraming seniors ang nagtataka kasi mula bata pa tayo sinasabi na ang prutas ay healthy. Totoo naman. Pero kapag tumatanda na tayo at nagkakaroon ng mga kondisyon gaya ng mataas na asukal o presilang ang maging mas maingat sa pagpili, baka ang iniisip mong masustansyang prutas ay siya palang dahilan kung bakit nahihirapan kang kontrolin ang iyong kalusugan. Kaya sa video na ito, sisimulan nating talakayin kung alin talaga ang ligtas at kapaki-pakinabang para sa mga seniors na may diabetes at high blood. Importante ito dahil ang pagkain ay direktang nakakaapekto sa ating katawan araw-araw. Kung tama ang pipiliin mong prutas, pwedeng bumaba ang iyong asukal, bumuti ang daloy ng dugo at mas maging magaan ang pakiramdam mo. Pero kung mali ang makakain mo, baka tumaas ang sugar mo nang hindi mo namamalayan. O kaya biglang sumirit ang iyong presyon. Kaya't makinig kang mabuti dahil dito natin malilinawan ang mga maling akala at matututo kang pumili ng mas ligtas na opsyon. Unahin natin ang mansanas. Kilala ang mansanas bilang prutas na an apple a day keeps the doctor away at may katotohanan yan. Ang mansanas ay mayaman sa fiber, lalo na ang tinatawag na pectin. Kapag may diabetes ka, malaking tulong ang fiber dahil pinapabagal nito ang pag-akyat ng asukal sa dugo. Hindi ka biglang tataasan ng blood sugar kaya mas stable ang pakiramdam mo. Para sa may high blood naman, ang mansanas ay may potassium at polyphenols na nakatutulong sa pag-relax ng blood vessels. Pero tandaan, huwag sobra. Isang maliit hanggang katamtamang laki ng mansanas kada araw ay sapat na. Kasi kahit healthy ito, may natural sugar pa rin. Pangalawa, ang peras o pear. Hindi ito kasing sikat ng mansanas dito sa atin pero isa rin itong maganda para sa seniors. Yung peras ay mataas din sa fiber at mababa sa glycemic index. Ibig sabihin, hindi ito agad nagpapataas ng asukal sa dugo. Magandang ipalit ito sa matatamis na dessert, lalo na kung hinahanap-hanap mo ang matamis pero gusto mong ligtas. Kapag may high blood ka, ang tubig at fiber sa peras ay nakatutulong din sa digestion at sa paglabas ng sobrang asin sa katawan na nakakaapekto sa presyon. Pangatlo, ang bayabas. Isa itong prutas na madalas nating makita at mura lang, pero huwag mo itong maliitin. Ang bayabas ay napakataas sa vitamin C, mas mataas pa sa orange. Para sa seniors, malaking tulong ito dahil pinapalakas nito ang immune system at tinutulungan din ang blood vessels. Eh, may fighter that nagpapakita na ang regular na pagkain ng bayabas ay nakakatulong sa pagbaba ng blood sugar level. Pero dapat kumain nito ng may balat dahil doon nakapaloob ang maraming fiber. Ang bayabas ay natural na mura at madaling hanapin kaya swak ito para sa pangaraw-araw. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng prutas ay ligtas para sa seniors na may diabetes at high blood. Halimbawa, ang ubas at mangga ay masyadong mataas sa natural sugar.
Masarap sila at may nutrients din. Pero kapag hindi mo binantayan ang dami, pwedeng magdulot ng biglang pagtaas ng asukal. Kaya mas mainam na piliin muna ang mga prutas na may mababang glycemic index tulad ng mansanas, peras at bayabas. Isipin mo na parang paglalakad yan. Kung pipiliin mong maglakad sa tamang daan, makakarating ka ng ligtas at hindi ka mahihirapan. Pero kung mali ang dinadaanan mo, baka mapagod ka agad o kaya masaktan. Ganon din sa pagkain ng prutas. Ang tamang pagpili ay makakatulong sa'yo para manatiling malusog kahit may edad ka na. Kung napapansin mo na mabilis kang hingalin o madaling mapagod kapag mataas ang sugar o blood pressure mo, tandaan mo na simpleng pagbabago lang sa prutas na kinakain mo ay pwedeng magbigay ng malaking ginhawa. Ang tamang prutas ay parang natural na gamot na hindi mo kailangang bilhin sa botika kundi makukuha mo lang sa palengke o kahit sa bakuran. At bago tayo lumipat sa susunod na bahagi, isipin mo ito. Hindi kailangan ng mamahaling prutas para maging malusog. Minsan ang simpleng bayas na galing lang sa kapitbahay ay mas nakakatulong kaysa imported na prutas na mahal at puno ng sugar. Kaya sa part 2 ng ating video, pag-uusapan naman natin ang iba pang prutas na maaaring hindi mo madalas kinakain pero malaking tulong para sa diabetes at high blood. Kung nanonood ka pa hanggang ngayon, ibig sabihin interesado ka talaga sa kalusugan mo. Kaya gusto kong marinig mula sa iyo, comment 1 kung andito ka pa. Kung kanina napag-usapan natin ang mansanas, peras at bayabas, ngayon naman ay tingnan natin ang ilan pang prutas na madalas mong makita at abot kaya. Pero laging tanong ng marami, safe ba ito para sa may diabetes at high blood? Maraming seniors ang naguguluhan lalo na kapag nasa palengke o grocery. Ang dami kasing pagpipilian at minsan sinasabi ng kapitbahay na maganda ito sa kalusugan. Pero hindi naman malinaw kung totoo. Kaya sisimulan natin ang paglilinaw ngayon. Isa sa pinaka-popular na prutas dito sa atin ay ang saging, lalo na ang lakatan o latundan. Pero naririnig natin madalas na bawal daw ito sa may diabetes dahil mataas sa sugar. Ang totoo, depende ito sa dami at sa uri. Ang saging ay may potassium na napakabuti para sa puso at blood pressure. Pero sa diabetes, kailangan mong bantayan ang dami. Kung isang maliit na piraso lang ang kakainin mo at isasama mo sa almusal kasama ng pandesal at itlog, mas okay kaysa kumain ng tatlong malalaking saging sa isang upuan. Ang sekreto ay nasa moderation. May mga doktor pa na ngang nagsasabi na mas mabuti ang saba dahil mas mataas ang resistant starch nito na nakakatulong pababain ang sugar response. Kaya kung gusto mo talagang kumain ng saging, piliin ang tamang uri at limitahan ang dami. Sunod ay papaya. Marami sa ating mga lolo't lola ang naglalagay nito sa hapagkainan bilang panghimagas o kahit almusal. Maganda ang papaya dahil mataas ito sa fiber at mababa ang glycemic index. Hindi nito agad pinapataas ang blood sugar mo at bukod pa roon, May taglay itong vitamin A na nakakatulong para sa malinaw na paningin. Para sa may high blood, ang papaya ay nakatutulong sa digestion at sa paglilinis ng bituka na mahalaga para maging regular ang pagdumi at hindi maipon ang toxin sa katawan. Ang simpleng paglalagay ng papaya sa umaga ay parang pagbibigay ng regalo sa iyong tiyan at puso. Ngayon, pag-usapan natin ang pakwan. Sino ba naman ang hindi mahilig sa malamig na pakwan, lalo na kapag tag-init? Pero marami ring seniors ang takot dito dahil daw masyado itong matamis. Ang totoo, oo, may natural sugar ang pakwan pero mataas din ang tubig nito. Dahil sa sobrang dami ng tubig, bumababa ang glycemic load. Ibig sabihin, kahit medyo matamis ito sa lasa, hindi agad sumisirit ang asukal sa dugo kung kainin ng tama ang dami. Isang maliit na hiwa lang, hindi kalahating pakwan ay pwede at ligtas para sa may diabetes. Para naman sa may high blood, ang hydration na dulot ng pakwan ay nakatutulong para manatiling maayos ang daloy ng dugo at hindi maging masyadong malapot. Ang malamig na pakwan sa hapon ay hindi lang pampreskong kain kundi isa ring ligtas na pampalusog kung alam mong tama ang dami. Isa pa sa madalas makitang prutas ay dalandan. Kung kumpara sa orange, mas mababa ang sugar content nito at napakayaman sa vitamin C. Para sa seniors na may diabetes, nakakatulong ito na palakasin ang immune system at iwas sakit. Para naman sa high blood, ang citrus fruits gaya ng dalandan ay may flavonoids na nakakapagpanipis ng dugo at nakatutulong sa pagprotekta ng blood vessels. Anong isang baso ng natural na katas ng dalandan, huwag yung may halong asukal na nabibili sa bote, ay pwede mong gawing kasama ng iyong merienda. Pero may babala ako dito. Kahit gaano pa kaganda ang prutas, kung lalagyan mo ng asin, toyo o asukal bago kainin, nawawala ang benepisyo. Halimbawa, marami ang mahilig magbudbod ang asin sa pakwan o mangga. Oh, masarap nga. Pero isipin mo kung may high blood ka, dagdag na asin iyon sa katawan mo na magpapataas lalo ng presyon. Kaya't kung gusto mong makinabang, kainin ang prutas sa natural nitong anyo. Kung iisipin mo, ang pagkain ng prutas ay parang pamumuhay din. Hindi mo kailangan ng sobra, hindi mo kailangan ng mahal, at hindi mo kailangan ng komplikado. Ang mahalaga ay balanseng dami, tamang oras at natural na paraan. Sa simpleng pagdagdag ng papaya sa almusal o maliit na hiwa ng pakwan sa hapon, nagagawa mong tulungan ang katawan mong labanan ng diabetes at high blood nang hindi ginagastos ang lahat ng pensyon mo. Isa pang magandang gawin ay pagsamahin ang prutas sa ibang pagkain para mas mabalanse ang epekto. Halimbawa, kung kakain ka ng saging, sabayan mo ito ng mani o itlog para bumagal ang pag-akyat ng asukal. Kung papaya naman, magandang kasama ito sa oats o lugaw para mas mabusog ka at hindi ka madaling magutom. Para sa mga seniors, mahalaga ang ganitong kombinasyon dahil mas matagal kang may lakas at hindi biglang hihina. Kaya bago tayo lumipat sa susunod na bahagi, gusto kong isipin mo ito. Sa bawat kagat ng tamang prutas, tama, binibigyan mo ang iyong sarili ng dagdag na oras at dagdag na lakas para makasama pa ang pamilya mo. Ang prutas ay hindi lang pagkain kundi paalala na pwede tayong manatiling malakas. Kahit may edad na, basta alam nating piliin ng. Sa part 3 ng ating video, pag-uusapan natin ang ilan pang prutas na baka bihira mong kainin pero kayang magbigay ng malaking tulong sa iyong puso at blood sugar. May mga prutas na hindi mo inaasahan, pero pwede pa ang maging sikreto para sa mas malusog na pagtanda. Kung nanonood ka pa hanggang ngayon, ibig sabihin seryoso ka sa kalusugan mo. Comment 2 para malaman kung kasama pa rin kita. Kung sa part 2 ay tinutukan natin ang saging, papaya, pakwan at dalandan, ngayon naman ay dadalhin kita sa ilan pang prutas na baka hindi mo madalas iniisip pero pwedeng maging mahalagang kasama sa iyong diet. Tandaan mo, bawat kagat ng tamang prutas ay parang dagdag na proteksyon laban sa sakit at dagdag na lakas para makasama pa ang pamilya mo. Simulan natin sa avocado. Maraming seniors ang nag-aalangan dito dahil mataas daw sa taba. Totoo. Pero ang taba ng avocado ay tinatawag na healthy fats o monounsaturated fats. Ito ang uri ng taba na nakakatulong magpababa ng bad cholesterol at nakakatulong sa puso. Para sa may diabetes, maganda ang avocado dahil halos walang sugar content ito at mataas pa sa fiber. Kaya hindi ito nagpapataas ng blood sugar. Bagkus, tumutulong pa itong gawing mas stable ang iyong energy. Pwede mo itong kainin sa tinapay, gawing panghimagas o kahit kainin ng asis na may konting kalamansi. Kung may high blood ka, malaking tulong ang avocado dahil tumutulong itong i-relax ang blood vessels at pababain ang presyon. Sunod ay ang dragon fruit. Medyo bago ito sa karamihan at hindi kasing mura ng ibang prutas pero magandang paminsan-minsang alternatibo. Ang dragon fruit ay mayaman sa antioxidants at mababa rin ang sugar. May fiber ito na nakakatulong sa digestion at sa pag-regulate ng blood sugar. Para sa may high blood, nakakatulong ang antioxidants para hindi madaling masira ang blood vessels. Ang kulay nito na matingkad ay tanda ng nutrients na panlaban sa free radicals. Kung nakakita ka nito sa palengke, kahit paminsan-minsan ay subukan mong isama sa iyong diet. Ngayon, pag-usapan natin ang pomelo, para itong malaking grapefruit na matamis-tamis at maasim. Maganda ito dahil mataas sa vitamin C at fiber at mababa ang glycemic index. Para sa seniors na may diabetes, hindi agad tumataas ang blood sugar kapag kumain ka nito. Para naman sa may high blood, ang potassium at vitamin C nito ay nakakatulong magpalakas ng puso at protektahan laban sa stroke. Ngunit tandaan, kung umiinom ka ng gamot para sa high blood o cholesterol gaya ng statins, magtanong muna sa doktor dahil may mga gamot na hindi dapat sabayan ng citrus fruits tulad ng pomelo.
Isa pa sa underrated na prutas ay ang chico. Madalas itong matamis at parang dessert. Pero kung kakainin ng tama ang dami, pwede pa rin ito para sa seniors. Mayroon itong iron at calcium na nakakatulong sa buto at dugo. Para sa may diabetes, siguraduhin lang na maliit na portion at hindi araw-araw dahil mas mataas ang sugar content nito kumpara sa bayabas o peras. Para naman sa may high blood, magandang kainin ito kasama ng prutas na mataas sa fiber para mas maging balanced ang epekto. At syempre, hindi mawawala ang kamote o sweet potato. Oh, technically, hindi ito prutas kundi root crop. Pero madalas ikinukumpara sa prutas dahil sa tamis nito. Para sa seniors, lalo na sa may diabetes, ang kamote ay mas magandang alternatibo kaysa sa puting kanin. Mababa ang glycemic index at mataas sa fiber at vitamins. Maraming matatanda ang nakakapagsabi na mas magaan sa pakiramdam kapag kamote ang kinain kaysa kanin. Para sa may high blood dahil sa potassium at magnesium nito, nakakatulong din itong i-regulate ang presyon. Kaya't kung naghanap ka ng alternatibong masustansya, huwag mong kalimutan ang kamote. Ang tanong ko ngayon, paano mo isasama ang lahat ng prutas na ito sa araw-araw na hindi nakakaboring at hindi rin sobra sa dami? Simple lang, gawin mong parte ng rutinang prutas. Halimbawa, maglagay ka ng papaya sa umaga, mansanas sa tanghali at avocado sa hapon. Hindi kailangang marami sa isang kainan kundi paunti-unti pero regular. Sa ganitong paraan, hindi tataas ang asukal mo bigla at mabibigyan mo ng steady na lakas ang katawan mo. Alalahanin mo rin na bawat senior ay may sariling pangangailangan. Ang prutas na pwede sa isa baka hindi ganon ka pwede sa iba, lalo na kung may iba pang karamdaman. Kaya mahalaga na kilalanin mo ang sarili mong katawan at obserbahan kung ano ang epekto ng bawat prutas sa iyo. Kung napapansin mong kapag kumain ka ng pakwan ay biglang sumisipa ang asukal mo, bawasan mo ang dami. Kung naman pakiramdam mo ay mas magaan ang tiyan mo kapag avocado ang kinain, gawin mo itong regular. Mahalaga ring isipin na ang prutas ay hindi milagro. Hindi ito solong solusyon para sa diabetes o high blood. Parte lamang ito ng kabuuang healthy lifestyle. Kasama dapat nito ang tamang tulog, ehersisyo at iwas sa labis na alat at matatamis. Ang prutas ay parang kasama mo lang sa lab, tumutulong. Pero kailangan mo ring gawin ang iba pang tamang hakbang para tunay na gumanda ang kalusugan mo. Sa puntong ito, natutunan na natin na maraming option ang seniors para sa prutas na ligtas at masustansya. Hindi ka limitado sa iilang prutas lang basta marunong kang pumili at magkontrol ng dami. Sa part 4 ng ating video, pag-uusapan naman natin kung paano pagsasamahin ang mga prutas na ito sa iba pang pagkain para mas maging epektibo at mas masarap. Magbibigay rin ako ng ilang simpleng kombinasyon na pwede mong subukan agad sa bahay. Kung nanonood ka pa hanggang dito, blood, Saludo ako sa iyo dahil pinapakita mo na talagang seryoso ka sa iyong kalusugan. Comment 3 para malaman kung nandito ka pa. Ngayong alam mo na ang iba't ibang prutas na pwedeng kainin ng may diabetes at high, baka iniisip mo naman ngayon paano ko ba sila pagsasamahin para hindi nakakasawa at para mas maging epektibo. Tama yon. Dahil hindi lang sapat na alam mo kung ano ang ligtas, kailangan mo ring malaman kung paano ito isasama sa iyong araw-araw na pagkain. Unahin natin ang simpleng kombinasyon sa almusal. Kung mahilig ka sa lugaw oatmeal sa umaga, magandang idagdag ang papaya o saging na saba. Bakit? Dahil ang fiber sa prutas na ito ay makakatulong pabagalin ang pag-akyat ng asukal mula sa lugaw o oats. Kung mahilig ka namang kumain ng pandesal, pwede kang maglagay ng avocado spread sa halip na palaman na matatamis or matataba. Hindi lang masustansya kundi mas magaan din sa puso at asukal mo. Para naman sa tanghalian, marami sa atin ang sanay na pagkatapos kumain ng kanin at ulam, naghahanap agad ng panghimagas. Sa halip na soft drinks or matamis na dessert, bakit hindi maghiwa ng pera o bayas? Mura na, masustansya pa. Kung gusto mo ng mas refreshing, maglagay ng ilang pirasong dalandan o pomelo. Tandaan mo, hindi kailangan ng malaking serving. Maliit na hiwa lang ay sapat na para makumpleto ang iyong meal. Sa merienda, dito pumapasok ang pakwan o chico. Imbes na maghanap ng matatamis na biskit o turon na prito sa mantika, kumuha ka na lang ng hiwa ng pakwan o maliit na porsyon ng chico. Mapapansin mo mas busog ka na at hindi ka nag-crave ng kung ano-ano pa. Para sa mga senior na mabilis magutom, maganda ring ipares ang prutas sa mani or butong. Pakwan para mas tumagal ang kabusugan. Sa hapunan, pwede mo pa ring isama ang prutas, pero piliin ang mas magaan. Isang hiwa ng dragon fruit o maliit na avocado ay sapat na dahil mas magaan sa tiyan, hindi ito magdudulot ng bigat bago matulog. Bukod pa rito, makakatulong ito na mas maging maayos ang pagtulog mo dahil hindi overloaded ang iyong digestive system. Isang tip na madalas hindi napapansin ay ang tamang timing ng pagkain ng prutas. Marami ang kumakain nito pagkatapos ng sobrang bigat na meal, gaya ng kare-kare o lechon. Ang resulta, hindi ito nadadigest ng maayos at minsan pa nagdudulot ng kabag. Ang mas magandang paraan ay kainin ang prutas bilang separate snack o bilang part ng light meal. Halimbawa, sa pagitan ng tanghalian at hapunan, doon ka magprutas para mas madaling matunaw at masulit ang nutrients. Kung titingnan mo, ang pagkain ng prutas ay parang pakikipag-usap sa kaibigan. Kapag tama ang oras at dami, nagbibigay ito ng ginhawa at saya. Pero kapag sobra o mali ang timing, nagiging pabigat. Kaya't mahalaga ang tamang disiplina at pagpili. Ngayon, baka iniisip mo rin eh, paano kung hindi ko kaya bumili ng imported na prutas gaya ng apple or dragon fruit araw-araw? Ang sagot, hindi mo kailangang bumili ng mahal. Tandaan mo ang bayabas, papaya, saging at pakwan ay sapat na. Mas importante ang consistency kaysa sa presyo. Kung araw-araw ay may isang prutas ka lang na kasama sa iyong diet, mas malaki na ang epekto kaysa sa paminsan-minsan lang. Pero sobra-sobra naman. Isa pang bagay na dapat mong tandaan ay ang hydration. Maraming seniors ang nagkukulang sa tubig at dito nakakatulong ang prutas. Halimbawa, kung hindi ka mahilig uminom ng maraming tubig, pwede mong dagdagan ng pakwan, papaya o dalandan sa diet mo para natural na madagdagan ang fluids ng katawan mo. Sa ganitong paraan, nakakaiwas ka rin sa dehydration na madalas problema ng matatanda. Bukod sa physical na benepisyo, may mental health advantage din ang pagkain ng prutas. Isipin mo na lang ang pakiramdam kapag kumain ka ng malamig na pakwan sa hapon o ng mabangong peras. Gumagaan ang loob at minsan pati stress ay nababawasan. Para sa seniors, mahalaga ito dahil ang stress ay pwedeng magpataas ng blood sugar at presyon. Kaya't ang simpleng prutas ay nagiging kasama mo hindi lang sa katawan kundi pati sa isipan. Marami ring seniors ang nagtatanong, "Pwede ba akong magprutas kahit gabi na?" Ang nasagot, oo, pero piliin ang hindi masyadong mataas sa sugar at madaling tunawin tulad ng avocado or dragon fruit. Iwasan ng sobrang matatamis gaya ng mangga bago matulog dahil baka tumaas ang asukal mo habang natutulog at magdulot ng hindi maganda sa katawan. Kung titignan mo, ang sekreto ay nasa moderation at consistency. Hindi kailangang marami, hindi kailangang mahal at hindi kailangang araw-araw ay iba-iba. Ang mahalaga, may regular na supply ang katawan mo ng natural na fiber, vitamins at minerals mula sa prutas. Kaya bago tayo tumungo sa part 5, isipin mo muna ito. Bawat simpleng kagat ng prutas na pinili mong tama ay parang dagdag na hakbang patungo sa mas mahabang buhay. Hindi ito tungkol sa pagbibilang ng taon, kundi sa kalidad ng bawat araw na nararanasan Ang bawat tamang prutas ay paalala na kahit may edad ka na, may magagawa ka pa para protektahan ang sarili mo at maging masaya kasama ang pamilya.
mo.
Sa huling bahagi ng ating video, ibibigay ko ang buod ng lahat ng natutunan natin at mag-iiwan ako ng inspirasyon kung paano mo maisasabuhay ang lahat ng ito ng tuloy-tuloy. Doon mo mararamdaman na simple lang pala ang secret.